Dito naman tayo ngayon sa may Lagro, no, Barangay Greater, sa may harap ng uh, S M Fairview. So ito yung uh, release ng tren dito sa M R T seven. So, meron silang activity. Ayan guys, oh. Sa lugar na yan. Ayan. Ayan yung Barangay Greater. Ayan guys, yung activity nila dito sa lugar. Ayan. Sa ilalim ng uh, release ng tren. Ayan guys. Ito yung uh, ano nila dito. Pinaka warehouse sa lugar na yan guys. Ayan. Nandito tayo sa may uh, footbridge. Ayan, ito yung uh, lugar kung saan tayo, no, nakatambay. Para makita niyo yung area kung saan yung mga M R T seven na lugar. Ayun yung activity nila guys doon sa lugar na yun. Ayun. Ayan. So baba tayo ng footbridge. Puntahan natin yung station na sinasabi ko sa inyo guys. Ayan, dito sila. Ayan, may mga may mga gumagawa dito. Ayan, oh. Puntahan natin yung station kung saan sila kinakabit yung mga additional na beam. So, dito tayo guys sa area na to. Ayan, dito tayo sa ilalim ng uh, sa release ng uh, train ng uh, Barangay Lagro, uh, Greater Lagro, dito sa may harap ng uh, S M Fairview guys, dito sa lugar na to. So yung ito yung station dito, medyo maliit lang to guys, tong area na to. Pero mahaba siya, ayan oh. Mahaba siya guys.
Itong uh, ano dito uh, area kung saan yung uh, station ng M R T seven sa lugar na to guys. Palabas na to ng uh, Commonwealth Station itong lugar na to guys. So ayan yung ano, ayan nagkakabit sila ng uh, panibagong uh, beam. Ayan. Salamat tayo sa panahon at makulimlim guys. Ayan. Makulimlim ayan. Marami rito uh, nagtatrabaho ngayon, nagkakabit ng uh, additional na beam guys. Ayan, no. <coughs> Ayan yung area kung saan sila nagkakabit ng uh, additional na green na kulay uh, gray guys. Ayan, dito tayo sa lugar. So dito sa banda rito, baba tayo ng konti para malapitan natin. May mga hukay pa rin sila dito na hindi pa nalalagyan ng uh, poste. Ayan guys, nagsisikip sila ng uh, ayan, nagsisikip sila ng mga tornilyo ng uh, M R T seven dito sa lugar na to guys. May mga poste pa rin dito na hindi pa rin na ano, na lalagyan ng poste ayan, sa lugar na yan. Ayan. Ayan guys, dito sa lugar na to. So yun guys, thank you, thank you very much po sa inyo lahat. Andito tayo sa ilalim ng uh, M R T seven dito sa may kahabaan na to ng ano, ang daming motor dito guys. Ano ito? Mga bagong motor. Dito, meron silang ginagawa dito na hindi natin alam kung ito ba ay magiging office guys. Yun, yung mga worker na palabas dito sa lugar sa oras na to guys. May mga additional. Dito yung kanilang mga nakatambak na materyales sa lugar na to guys. Kaya yun, maraming salamat sa inyo. Nandito tayo sa ilalim ng dito, ng uh, Greater Lagro M R T seven sa lugar na to guys. Yan, lagay tayo dito, pababa. May mga poste-poste pa na kinakabit sila dito, eh, mga materyales nila sa lugar. Yan, hanggang doon yan sa area. Yan, ito yung mga materyales at meron silang maliit na boom truck dito guys na gumagalaw, no? Nag, hindi ko alam kung ano yung uh, binibit-bit nito. Kaya may mga workers dito na gumagalaw. <clears throat> Sa taas. So yan guys, ito yung uh, ano niya, ito yung uh, kung saan yung uh, kahabaan ng M R T seven ito. Palabas to guys ng ano eh, ng uh, Commonwealth Station, tong area na to. So dito na uh, sira-sira na yung uh, karsada dito. Yan kasi nga may tubig hanggang doon. Paikot. Yan, meron silang nag nag ano sila ng ano ng uh, mga materyales hanggang doon sa dulo. Ayan guys. Uh, aakyat sila ng uh, materyales. Ayan yung taas ng uh, M R T seven sa lugar na to. Napakaganda na guys, no? Halos kumpleto na yung mga beam at materyales ng uh, M R T seven dito sa may uh, Greater Lagro Station. No, mismo sa may uh, S M North. Ah, S M North. S M Fairview pala guys. Sorry, sorry. S M Fairview. Ayan guys, hanggang doon na yan. Palabas na po ng uh, ano yan, ng uh, Commonwealth Station. Yung uh, itong tinutumbok natin na to guys. Palabas na po yan ng ano, ng uh, Commonwealth Station tong lugar na to. Kaya meron pa rin dito mga poste na hindi nabubuhusan na yan, kinakalawang na. Ayan guys, so ayan. Sa harap ng uh, Commonwealth Hospital Medical Center. So ayan yung kabuuan ng ano, Greater Lagro, no, ng uh, uh, station ng M R T seven guys, yung lugar na yan. Kung gaano ka haba, maliit lang siya pero pahaba siya guys. Ayan, haba siya. Hanggang dun sa dulo. Hanggang dun sa may uh, intersection na yan guys. Ito yung tinutumbok natin na to. <coughs> May intersection area.
Ayan, meron mga pagbabago na nadagdag doon sa station na yun. Meron silang mga bagong kinabit na beam na kulay gray, yung malalaki. Yung mga ayun na yung mga pangilalim na ano, pangilalim na beam, no? Katulad doon sa may kulay uh, fuchsia na beam, yung mga pangibabaw. Yun yun naman yung pinapatungan ng uh, yero doon sa ibabaw guys. Kaya maraming salamat po sa inyo. Ayan, ayan yung uh, itsura. Napakataas ng ano rito ng uh, ano ng M R T seven dito sa may Greater Lagro na to guys. Ayan. Zoom lang natin konti. Hanggang doon na yan sa dulo. Ayan, maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan, nakakuha na naman tayo ng panibagong update sa ating uh, M R T seven ngayong araw. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo lahat. So hanggang dito na lang. Bye-bye!